Arsa adol be. Arsa arsa adol. Arsahan adol oh. Tagalog ni dol. Tagalog ka dol.
Surigao mo sa ano no?
Arsa isikad. Tadya. Dugay na ka nagamit gid ana. Pila ka bay?
Kuan. Dugay na.
Pila na ka tuig?
Tuig na.
Eh, kung dili ka magapan, ugat man gud ni narsa. Nainat mo kuan ba. Tindog be. Sikad mo tel. Apasagde, ayaw siya kuan eh. Di ba mogamit man siya ana? Kanang duha ka crutches, makalakaw. Di ka kalakaw, di ka mogamit ana. Lakaw.
Ayo.
Ayaw, ayaw paggamit ang crutches dol.
Ayaw, ayaw, ayaw paggamit. Dito ka lingkod ka dito. Diri si Agi. Diri, diri, diri.
Ayaw, okay na na.
Diri, diri.
Makalakaw na na, nananay kusog.
Balik.
Davao pa mo gikan.
Ayaw ko pare dala.
Ay, gidayungan.
Bitbitan. Apa naman ni atong na Di ini lang.
Oh. Na, okay ra ka?
Okay na, paminaw.
Nya, nakalakaw na ka? Ha? Nya, mogamit pa ka na?
Di na.
Hindi, lakaw dito sa gawas.
Sunda, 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 sunda. Pagyago na ba? Lugarin niyo, lugarin.
Lugarin na.
Lugarin niyo, lugarin.
Ayaw na paggamitan.
Dito. Ah, ba. Kamu maguna na ko na.
Lugarin lang niyo.
Di man ka makita da, boy.
Uni ba, uni? Ha? Range.
Ay, kadlok dito. Benz, thank you kay mo nami ha. Salamat. Ina si Inday. God bless.
Ano gamit crutches?
Ma'am, ayaw ka balaka ana. Basta mo to moingon gani lakaw lakaw.
Ya, kana, hinay-hinay lang.
Hinay-hinay ra ko dol.
Hala, praise the Lord.
Hinay lang, hinay-hinay lang.
Nakalakaw din siya.
Ah, sigulagan ka diretso ha. Hinay-hinay lang. Di man akong kwan.
Exercise lagi yun. Oo.
Baklay na.
Hindi nakapagamiton na ni Dede.
Ge, lakaw.
Baklay siya.
Ay, di lang.